Naghahanap ka ba ng masarap at murang stopover pag kayo ay nagra-rides papuntang Lucban, Quezon? Sa Barangay Maulawin lang to, tapat ni Aling Taleng sa Pagsanjan, Laguna. Ito na yata ang pinakamura at pinakasulit na pares na nakainan ko. Sa halagang fifty pesos, may pares ka na at unli rice. eighty pesos naman para sa pares mami, unli rice rin yun. At yung binubudbud namin, hindi yan garlic. Unli chicharon yan mga erp.
Thank you. Okay na.
Maghapon daw sila dyan sa pwesto na yan.
Chicharon.
Mas solid tong kombong naisip ni Master Paul.
Tapos bili ka ng chicken, oh.
Bumili siya ng kanto fried chicken dyan sa tabi. Tatlo singkwenta wings.
Sarap, chef.
Plus pares. Solid talaga. Ayan o, may take out pa. Tingnan nyo naman para sa presyo. Grabe, buo-buo yung laman niya. Susulit talaga. Hanggang sa susunod na mga foodtrip mga erp. Takits! Yum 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 yum!